Usually ang matatanda, ang hirap mag-adapt ng new technology.
Oo.
Parang old school pa rin yung ginagamit nila. So, papaano yun, ah, paano yun ginagawa ng solusyon na yung mga matanda talagang i-adapt na nila yung new technology at hindi na sila dun sa dating old-fashioned way sa lahat ng bagay?
Oo.
I think nasa ano yan, sa D I C T naniniwala kami na um, kailangan naming pag-isipan kung paano mapapadali yung serbisyo.
Hmm.
Yun.
Number one talaga yan. We are user-centric. Um, hindi kami, kung yung baga, kung mag-design kami,
Yes.
Hindi complicated.
iisip namin kung sino yung mga gagamit. Ano ba yung Yes.
Oo, hindi product-centric kumbaga, user or customer-centric.
User-friendly.
Yes. Kasi like for example, yung example mo kanina na paano pag walang internet dun sa restaurant tapos pinapahirapan lang niya. Kung ikaw yung manager sa restaurant, tama ba na mag-ano ka, mag-implement ka ng digital transformation at saka pinapa-complicated mo pa, eh pwede naman natin gawing mas basic, no?
Mm.
So sa D I C T, lalo na sa eGov, tinitingnan namin na ang mga proseso ng gobyerno at saka mga sistema ng gobyerno ay user-centric.
Friendly.
So, um, hindi siya easy to fix because there are so many systems.
Mm, mm.
Like, um, kung makatransact ka, may ibang website na napakahirap pang ano, i-manage yung sa government, no?
Mm.
Saan ba dito yung mga services, di ba? So that is what we ought to do. And um, we're slowly but surely um, doing it through the e-government, and at the same time, yung mga technologies natin such as um, single sign-on, uh, na hindi na laging nagsa-sign on.
Mm.
Ah, once na you already log in,
Oo.
Once, yes, once naka-login ka, once nakalagay ka ng ano, pin, for example, if you want to go to PhilHealth, hindi ka na magla-login again, di ba?
parang
Kasi yun yung ano eh, yun yung nagpapahirap sa mga
Barrier.
Oo.
matatanda natin, yung repetitive
Oo, oo.
Paulit-ulit.
Totoo, totoo yun.
na ano, oo. So kung ma kung matanggal mo yun, maybe. And it is
Mas madali.